Ito na po yung ating hapunan, mga amigas, amigos, pastida na cauliflower. Tapos meron ding talong. Ang sarap nito, mga amigas, amigos. Sandali lang para makita nyo ang ating ulam for tonight. Napakasarap po. Oh. Oh, di ba? Yummy, yummy. Ay, grabe. Oh my gosh. Kahit walang karne, pwedeng pwede. May EGGS. Hindi ko na nilagyan ng cheese kasi ayoko ng cheese sa niluluto. Ayan po. Wow! Wow! Sobrang sarap! Mga amigas, amigos, ni? Ubusin ko yan. Ay, grabe. O, di ba? Kain na tayo. Meron tayong rice. Oh my gosh. Ang sarap-sarap. Thank you for watching. Sana inyong magustuhan, mga amigas, amigos. Ito. Walang cheese yan, mga amiga. Ayoko ng cheese, ha? <laughs> Egg. Ginisa, tapos, yun nga, may talong, may cauliflower. Ayan. Ang sarap-sarap po. Kain na na po. Ayan. Mama, chup chup. <gasps> Yummy. Thank you for watching.